Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito po ako para ibahagi kung ano ang tekstong impormatibo. Ang tekstong impormatibo ay isang uri ng teksto na naglalayong magbigay ng tiyak, malinaw at makabuluhang impormasyon tungkol sa isang paksa. Karaniwan itong walang opinyon o panghikayat, sa halip ay nakatuon sa paghahatid ng datos, paliwanag o pagsusuri batay sa ebidensya. Makikita ang ganitong uri ng teksto sa mga aklat, balita, artikulo sa siyensya at iba pang babasahing mga layuning magbigay ng kaalaman. Ito ang mga katangian ng tekstong impormatibo. Una, hindi ito gumagamit ng personal na opinyon o emosyonal na pananalita. Pangalawa, may malinaw na istruktura. Kadalasan ay gumagamit ng sanhi at bunga, paghahambing o paglalahad ng impormasyon sa lohikal na pamaraan. At last, gumagamit ng tiyak na datos. Naglalaman ito ng estatistika, mga pag-aaral at tunay na impormasyon upang mapatibay ang nilalaman. Ito ang halimbawa ng tekstong impormatibo. Ang epekto ng plastik sa kapaligiran. Ang plastik ay isa sa pinakamalaking suliraning pangkapaligiran sa kasalukuyan. Ayon sa mga pag-aaral, mahigit walong milyong tonelada ng plastik ang napupunta sa karagatan bawat taon. Ang ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng malubhang epekto sa mga yamang tubig, lalo na sa mga isda, pagong, at iba pang buhay ilang na maaaring nakalunok o maipit sa mga plastik na basura. Bukod sa panganib ng hayop, ang plastik ay tumatagal ng daang-daang taon bago itong tuluyang mabulok. Dahil dito, patuloy itong naiipon sa kapaligiran at naging sanhi ng polusyon sa lupa at tubig. Upang mabawasan ang epekto nito, mahalaga ang wastong pagtatapon at pagreresiklo ng plastik. Bukod dito, ang paggamit ng alternatibong materyales tulad ng bayong o paper bag ay isang epektibong hakbang upang mabawasan ang sobrang paggamit ng plastik. Sa halimbawang ito, mapapansin ang impormasyon ay objektibo, may malinaw na istruktura at batay sa datos. Wala itong panghikayat o personal na opinyon, kundi puro mahalagang kaalaman tungkol sa plastik at epekto nito sa kapaligiran. So yun lang po. At sana meron kayong natutunan. Sa susunod naman, maraming salamat. Bye-bye!